Hello S S S members and pensioners, it's me Angel again. Welcome back sa aking YouTube channel. So another tutorial video for today. Tungkol naman po ito sa isang S S S member na married na pero hindi nakapag-update ng kanyang marital status sa S S S. Paano kapag siya ay nawala? Yan ang isa sa comment ng viewer natin. Itago na lang natin yung pangalan niya. Sabi niya, paano po kung kasal pero hindi declared na kasal? Tapos namatay ang member, pero may anak na above twenty-one years old at tatay na senior citizen. Alright, mga S S S members or para sa mga asawa dyan ng member ni S S S. Kapag po ang partner nyo ay member ni S S S at kasal kayo, yun nga lang hindi siya nakapag-update ng kanyang marital status sa S S S from single to married. Kumbaga, nananatiling single siya sa S S S dahil hindi siya nakapag-update. Ang mangyayari po, ikaw, partner, ikaw asawa na buhay pa, at kapag yung, mem- yung asawa mong member ni S S S ay nawala, kapag naka thirty-six months contributions mahigit siya, or pensyonado naman siya ni S S S, hanggat buhay ka po asawa, ikaw po ang magma-monthly pension. Okay, at ang iyong below twenty-one years old na anak. Pero dito sa nag-comment, wala na siyang below twenty-one years old. So, ibig sabihin walang dependent. Ikaw lang po asawa ang magtutuloy ng kanyang monthly pension. Ngayon, sabihin mo, eh paano nga yan ma'am, hindi po siya nakapag-update ng kanyang marital status. It's okay. Pumunta ka po sa S S S, magdala ka ng death certificate ng asawa mo, magdala ka ng inyong marriage certificate, at magdala ka din ng uh, birth certificate ng inyong dependent. Kapag ikaw din ang magki-claim ng funeral, dalhin mo na rin ang mga receipts ng funeral kay S S S. Kahit pa hindi nakapag-update ng marital status yung asawa mo sa S S S, nakasingle siya doon, as long as you have the supporting documents na mapipresent kay S S S, katunayan na kayo ay kasal at ikaw ang kanyang asawa, magpe-pensyon ka po. Nagigets po? Pero kapag yung asawa mo na namatay ay meron lang siyang below thirty-six months na contributions, lump sum lang po ang makukuha mong death claim ha, hindi monthly pension. Malinaw po ba? Pangalawa, kapag po yung namatay na member ay wala na rin yung asawa, no, pareho na silang wala. Yung over twenty-one years old na anak, wala ring mala-lump sum yan. Ang makaka-lump sum lang ay yung buhay na parents ng member, nung namatay na member. So kung yung tatay niya, yun yung uh, parents nung namatay na member, yun po ang makakapag-lump sum. Pero papasok po dito ang five-year guaranteed period, guys. Kung yung namatay na member, pensyonado na siya ng five years or more. So yung uh, tatay, tatay niya, no, ng member, yung senior citizens, wala na rin mala-lump sum. So burial lang ang makukuha nila with S S S.
Alright po, maliwanag po ba, guys? Basta po doon sa mga couple ngayon ha na biglaan wala yung mga asawa nyo, guys, nang hindi man lang nakapag-update ng marital status with S S S, it's okay. As long as you have all the supporting documents, pumunta lang po kayo sa S S S para makapag-apply po kayo ng death claim sa namatay nyong asawa na member ni S S S. Alright po. So that's all for my video for today. Hoping may natutunan ulit kayo. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.